Hi mga Zay! So ngayong araw na to ay sasabihin ko sa inyo kung ano nga bang ginagawa ko sa trabaho. So bukod sa pagiging empleyado, eh, ano tayo? Isa tayong rakiterang inahin. Yun. So nakikita nyo, ayan, may dala akong eco bag. So yung eco bag na yan, inapa, nagka, meron niyang ano, napaka-importanteng role sa pagiging empleyado ko. <laughs> Charot! So lagayan lang naman yan ng mahihiwagang pambenta ni Aling Shiela, mga Zay. Oo, hindi kayo nagkakamali. So pagpasensyahan naman muna yung likod ko dyan ha. O yan. Oh, yan, 'di ba? So, ayan, busy-busy pa rin ang lola mo sa pag-aayos ng mga paninda, no? Sige, kalkal, oh, ayusin mo mabuti yan. Ay, naku, Lorena, sorry naman, hindi ka na pa nakapagbukas ng locker ng maayos. Mamaya ka lang, girl. <laughs> Sabay ganon. <laughs> Pero, pero biro mga Zay, dati kasi, um, parang gusto ko lang dati magtinda, pero ngayon napag-isip-isip ko na ano, kailangan ko pala talaga, 'di ba? Oh, Lorena, sorry ulit. Alam niyo na, laki-laki ko kasi. So, hayaan mo matatapos na rin ako, girl. Ikaw na rin ang makakapagla-, makakapaglagay ka na rin sa locker mo. Ayan, si friend dumating. Naku, friend. Sige, hindi, ala, ano niya, na-notice niya na nagvi-video ako dyan, mga Zay. So, sabi ko nga, siya, kumaway-kaway siya dyan. Kumaway-kaway siya, oo. Kasi ayan, ako, busy ako kasi hinahati-hati ko yung mga maliliit na chichirya na pwede kong ibenta ng tatlo lima. Oh, ayan, kumaway pa rin siya, di ba? Sabi ko, bumili na nga siya dyan. Oh, tingin, isa din yan sa ano, pahalwat-halwat dyan. Mm, sige, tingin. Basta siguraduhin mo bibili ka at ano tayo, uh, kaliwaan tayo. <laughs> Ayan, di ba? Si, si Mare ko, ayan, si Mare, di ba? Nagbayad na. Oh, may benta na si Inzay nyo, di ba? So, alam niyo ba, yung mga papiso-piso, dos, tres, napakalaking bagay niyan, mga Zay. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon? Ang mahal ng gatas, ang mahal ng bigas, ang mahal ng pang-ulam, ang mahal ng mga vitamins. Oh my God, mga Zay. So, alam niyo naman, kailangan nating rumakit. Hindi pwedeng ex piso-piso yan. Oh, inaalok ko si friend dyan. Sabi ko, oh, gusto mo mag-candy? Sabi ko nga, ay, wala akong tindang yosi. Ay, hindi ako nagtitinda ng ganyan, ha? Sabay layas siya dyan. Oh, yan. Isasara ko na yan, mga Zay. Lalak, check ko muna. Then, lock na. And then, bye-bye!